Pagod ka na ba? And probably wondering kung may mga ilang paraan pa ba? Yung tipong parang nakapagtanong ka na sa napakarami, sa pamilya mo, malalapit na tao sa'yo, kaibigan mo, sa kung ano pa ba ang dapat gawin para ma-win back mo ang ex mo. Maaring narinig na po natin yung no contact. Ito naman po ay madalas nating ipinaliliwanag sa mga previous vlogs po natin. Marami po ang nagsasucceed dito. Pero syempre po, ito po ay situational. Depende po sa sitwasyon at depende rin po sa naging relasyon. Pag-usapan natin ngayon mga utol kung ano ang tatlong sangkap or tatlong paraan situation na pwede mong magawa para maibalik mo ang ex mo sa dati. Yung tipong hindi ka na iiwanan. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po. At paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos sa araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Welcome back! Nice ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, paki-dalaw naman po tayo sa ating Papong T V Facebook page kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update at mga nangyayari po dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makausap, makapanayam po sa isang one-on-one coaching, ay dito nyo rin po ako pwedeng mapasyalan. Pag-usapan na natin mga utol kung ano yung tatlong bagay na dapat pinararanas natin, pinaparamdam natin sa ating mga ex, nang sa ganon makapag-build tayo ng connection, maging positive ito at magtuloy-tuloy na kayo nga po ay magkabalikan. Ito po ay isang napakaikli pero complete guide kung halimbawang gusto mong maibalik ang ex mo. Kasi kadalasan may mga naririnig tayong no contact rule at kung ano-ano pa. Pero ito po, paminsan-minsan ay sali-saliwa. Hindi natin alam kung paano tayo magsisimula at ano po ba ang magiging gabay natin para ito po ay gawin. Sisimplehan natin ngayon sa tatlong D. Ako po ay nag-TikTok nung nakaraan kung saan tinuro ko po ang dalawang D. Napaka-importante nito mga utol. At itong dalawang D na to ay kailangan mong magamit, kailangan mong maparana sa kanya, kailangan niyang makita at maramdaman para siya po ay bumalik. Pero dito po sa vlog natin today, sa videong ito, ay ituturo po natin ang tatlong sangkap nang sa ganon, magkaroon na po ng pagkakataon na kayo po ay magkaayos at magkabalikan. Una po dyan, kailangan po nating dumitach. Letter D, kapatid, ay detach. Bakit kailangan gawin ito? Ito po ay magbibigay linaw at clarity sa bawat isa sa kanya, lalong-lalo na sa iyo na makapag-isip po ng mabuti. Sa panandaliang space or detach na to, ay magkakaroon po ng pagkakataon para mag-subside ang negativity na nangyari sa inyong dalawa, which includes guilt, anger, hate. Lahat-lahat na po ito mga utol ay sadya or by nature na mawawala kung halimbawang tayo nga po ay magpapaubaya muna for the meantime. Detach will also signal na kayo nga po ay ready at handang rumespeto sa desisyon na gusto niyang mangyari. Of course, it will play a special role dahil dito dadalo yung sinasabi ko nga pong respeto na magiging kasunod nga po yung mga trust, love, at kung ano-ano pa. Dahil by means of detaching at maiintindihan niya na kayo po ay handang respetuhin yung gusto niyang mangyari, na kayo nga po ay mag-disconnect muna sa oras na to. Detach or double detach or space will also provide doon sa ex natin yung imagination na kayo nga po ay bumubuti. Wherein papasok naman yung kung ano-anong advantage at sangkap na tinatawag nating curiosity or challenge. It will also provide the room to breathe. Yung makahinga-hinga muna, yung magkaroon muna ng relief, yung tipong parang sinasabi ko nga na bumaba muna yung mga masasamang bagay na nararamdaman niya sa atin. Yan po ang kahalagahan na kayo po ay dapat dumitouch muna kung halimbawang kayo nga po ay nagkaroon ng breakup. Second D po dyan mga utol ay yung tinatawag natin na disadvantage. Anong kahalagahan nito? Dapat maramdaman ng ex mo yung the world without you. Dapat ma-feel po niya yung mga consequences ng nangyari kung halimbawang kayo nga po ay magkahiwalay. For example, kung dati laging, ito mga simple lang ha, kunyari may laging nanlilibre sa kanya ng kape, o sabihin na nga po natin kahit merienda lang, tapos kayo ay hiwalay ngayon, wala naman lilibre. Yung difference na yon, yung consequence na yon, maliit na bagay, pero sigurado magkakaroon ng impact sa ex mo. For example naman, kung dati, pag halimbawang kailangan niya ng support, kailangan niya ng lakas ng loob, one call away ka lang, isang tawag lang sa'yo ay nandun ka na para sumuporta. Magbigay ng gamot, sunduin siya, bumili ng mga grocery at kung ano-ano pa. Pero ngayon kayo ay hiwalay na, dapat maramdaman po niya yung mga slight consequence na to or mga disadvantage nga po na tinatawag natin. Another disadvantages is kung halimbawa takot siyang pumunta ng dentista. Eh dati pagka nandun ka, pagkahawak mo yung kamay niya, siya po ay tumatapang. Siya po ay nagkakaroon ng lakas ng loob. Pero ngayon, dapat ito po ay hindi available. Providing the consequence or disadvantages will make him or her think twice at magkaroon nga po ng doubt kung tama ba yung kanyang naging desisyon na tayo po ay iwanan. Ito po psychologically ay nangyayari sa atin. Even sa mga pang-araw-araw na buhay natin. Yung nawalan ka ng trabaho, dati nung may trabaho ka, parang okay lang.
Hindi mo masyadong iniintindi, pakuya-kuya-kuy ka lang, pa-absent-absent ka lang. Pero nung nawalan ka ng trabaho, dun mo naisip yung mga bayarin, yung mga bills, yung dati nakakain mo, hindi mo na nakakain. Kung dati kayo po ay kumakain ng crispy pata, ngayon ay sardinas na. Di ba dun mo mafe-feel? Dun mo makikita yung kahalagahan ng trabaho, di ba? Kasi naramdaman mo yung disadvantage eh. Ganon din po yun sa relationship. Ngayon, kung patuloy tayong mag-aalaga, sabihin na nga po natin na ibibigay natin sa kanya lahat. Ah, oo nga pala, nabila na kita ng plane ticket, pwede mo nang gamitin. Hiwalay kayo ah. Oo nga pala, nagpadala na ako sa'yo. Diyan yung A T M card ko, pwede ka na mag-withdraw. Ah, by the way, nakapag-grocery nga po, kami pasalubong ako sa'yo, samahan kita sa ganito, punta tayo sa ganito. Kung lahat ng mga yon, mga utol, ay still nararanasan pa rin ng ex mo, hindi niya na-feel yung mga disadvantage, hindi po siya babalik. Kasi binibigyan po natin siya ng satisfaction or comfort. Ikatlo, third na D or ikatlong D na dapat natin pag-usapan or sabihin na nga po natin iparamdam natin sa kanya or dapat mong gawin is determination. Pagka wala kang determinasyon, ikaw yung parang urong-sulong na natatakot, hindi mo maibabalik ang ex mo. Kung ikaw mga utol ay parang nag-aalinlangan at naghahanap nga po ng lakas ng loob, dependable, mahihirapan pa rin po tayong ibalik ang ex mo. Kailangan makita niya yung pagiging desidido mo, determinado, determinadong iparamdam sa kanya na kayo nga po ay nagpapaubaya na, moving on. Bakit nga ba napaka-effective nito mga utol? One, you will inflict fear. Eh, di ba sinasabi ko naman po na pagka may fear, doon nakikita ng ex mo ang value mo. Doon siya nagkakaroon ng mga doubts at dito niya naiisip na baka siya po ay nagkamali. Kailangan mo kasi ng amount of time para ito po ay mag-process sa kanya. Hindi yung tipong binabalikan natin yung mga naging sinabi niya sa'yo, yung mga naging pag-uusap ninyo. Natural, ito po ay dati. Pero kung halimbawa kayo nga po ay didetach muna, at tapos ngayon nga po ipaparamdam mo sa kanya yung mga disadvantage, and then magiging determinado ka para mag-move on, or ipakita sa kanya na kayo nga po ay may life, kahit kayo po ay natapos na, for sure, magkakaroon ng realization ang ex mo. By being determined to move on, ay mapaparamdam mo yung loss at impact sa kanya. Another advantage, kung halimbawa magiging determined ka, determinado mag-move on, ay once again, ikaw po ay magiging very challenging sa kanyang paningin. Once again, magkakaroon kasi ng spark sa kanilang emotions or ego, yung determination na kayo po ay ibalik to actually win you back. Dahil nga po syempre mararamdaman nila na sila po ay powerless. By nature, ang tao, gusto nating angkinin, gusto nating ibalik yung dating atin. Dito kasi nila mararamdaman na hindi ka na nila kontrolado. Ito po mga utol ay napaka-importante, especially sa mga pride.
At pakiramdam ng mga dumper. Alam naman po natin na yung mga ex natin, ninety-nine percent or almost one hundred percent napaka-stubborn yan. Ano bang pinanggagalingan ng mga utol? Siyempre, I'm sure once upon a time sila po ay naging center of your life. Yung parang lagi tayo nakatutok doon, parang nasa pedestal, napaka-importante nila. Ito po ay for sure ay naging pakiramdam nila. Ngayon, kung ikaw nga po ay magpaparamdam na kayo po ay pumuputol, na nag-move on na at determinadong gawin ito, sila po ay siguradong mapapaisip. Most of them, susubukang ibalik ito. Pagka kayo po kasi ay simpleng nag-move on or pinakita nga po itong impact na to sa ex mo, iisipin nila, bakit, paano, and how? Why, mga utol? You will start to wonder na meron ka pa palang mga other options aside from them. Kasi syempre, nung kayo po ay dinump nila, although sabihin na nga po natin na gusto nila makipag-break, ang alam nila, hindi mo kayang gawin yun. Wala ka nang ibang pupuntahan. At probably, ikaw ay masisira kung wala siya. Kaya doing the opposite. Papakita mo yung determination mo na kayo nga po ay move on kahit nga po medyo masakit. Plus yung mga sangkap na binanggit ko kanina. Unang-una nga po yung pagiging detached. Pangalawa, yung mga disadvantages. And then ngayon, pakikita mo yung pagiging determined mo. Sigurado magkakaroon kagad ng impact. And then eventually, mapapaisip ang ex mo. Pag-aralan nyo mabuti yung mga sinabi ko, mga utol, dahil ito po based on experience ay marami na pong natulungan. Ang tatlong ito ay napaka-powerful if you want to win your ex back. At hindi na nga po siya umalis sa atin. Yung bigyan po niya tayo ng halaga at mahalin na po niya tayo katulad nga po ng dati or higit pa. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.